Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Tea. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa story nga nun si Quiruel and Miss Rachel. Nang mag-live sila, nang sa ganon ay malibang-libang sila habang medyo malayo pa talaga ang pila at mahaba. Habang nag-live sila ay pinag-usapan nila ang tungkol sa mga pranks. Sabi nga ni Miss Rachel ay someday daw baka i-prank na si Quiruel na habang natutulog ay kakaluhin niya daw ito, kaya tawang-tawa naman si Kuya Rowell. Ngunit sinabi naman ni Miss Rachel na joke lang ito. Pagkatapos naman ay naglaro din sila ng jojowain o totropahin. Madaming tinanong din si Miss Rachel ng mga babae kay Kuya Ruel. At si Kuya Ruel din ay nagtanong din, ng mga lalaki kung jojowa ay natutropahin niya ito. Ngunit may isa ay wala silang sinabing jojowain. Lahat ng mga pinasagot nila ay ang sagot lang din nila ay totropahin. Ngunit nung tinanong na ng mga fans kung si Dodo Roel ba ay jojowa ay ay talagang parang napakabilis si Miss Rachel sumagot at sinabi, jojowain daw. Kaya naman tinilig si Kuya Rowell at pagkatapos nun ay marami pa questions ang kanilang tinanong. Yes, habang tulog, si dodo, <laughs> mm. araw, hmm. habang tulog si Dodo, kapag tulog hey, siya. Abangan niyo yan. Pagdating ng araw, talaga, si Dodo kapag tulog siya. Titinan na natin na na kung anong na reaction ni Dodo. Hindi, hey, pero ako po ako po yung klase ng tao na ang bilis po magising. <laughs> ako po talaga yung klase ng tao na talagang isang ano lang isang tama mo lang. Halimbawa, matamaan mo yung paa ko. Talagang nagigising ko. Ay, hindi ako. po yung totoo. Kasi alam niyo kung bakit. Ginising ko po siya nung nakaraan. Doon na siya natutulog sa bahay. Tapos, hindi siya nagigising. Kahit anong gising sa kanya. Anong ginawa mo? Kaya, kapag tulog siya, kakalpuhin natin siya. At titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Magagalit ba, o matutuwa, o maiinis, or baka maano tayo niya Madeds? Mixed emotions. Grabs. Grabs. Ito yun. Ito yung mga ground. Hmm? Huwag mong takpan. Huwag mong i-off. Abangan niyo po yan! ang kalbong version ni Roel. Huwag <laughs> po kayo magalit. Yun po ay isang katuwaan Ang katuwaan yun. <laughs> katuwaan. Para sa'yo katuwaan. Katuwaan na hindi ko gagawin kasi ayoko maging pangat si Dodo. Ay, <laughs> fake news yun dong Hindi ka madaling magising. Hello, fake news doon. <laughs> hindi ako madaling magising. Ma'am Rochelle, mukhang ano alam mo po? <laughs> Paano ako magising? Ah. <laughs> Muntik uh, uh. niya na pong si Kuya. Ah, jujuwa ang natrapahin. Ga, si Asi. Preda. Jujuwa ang natrapahin. Natrapahin. Grabe po nag-isipan pa niya. Oh my gosh. Nakita niyo naman po eh ang tagal niya magsagot, hindi niya alam kung ano ba talaga yung siwa, ay tututropahin. At grabe, ang tagal ng sagot. Um, ako naman, tanongin ba lang? Hindi ka. na ako. Dino ako noon, tagal. Wait lang. Uh, uh <laughs> driver <laughs> ni Vigis Kim. Tutropahin. Uy. -uh. <laughs> Nakakatawa. <laughs> ano pa? Ang <laughs> susunod. Yan nga. Natropahin mo lang yan? Oo. Oh. Sige meron mga... Ay, kayo po magtanong dito. Kayo po magtanong. Oh. Kailan ang reveal ninyo, anak? Dito hmm? po. Kailan daw ang reveal? Gender reveal po. <laughs> Girl. Boy. <laughs> Girl boy, bata, boy. Ah, uh, ano po? K kailan ang ano? Ah, uh, siguro abang-abang na. <laughs> Abangan nyo po. Abangan nyo po ang susunod na kabanata. Sir, well, jojowa ang tatrapahit. Yan you know. o. Ah, uh, sino ang pikon? Ito. Siya. Ito. Siya. Magbigay tayo na. May nagtanong din sa live nila kung Saan daw plano ni Kuya Rowell and Miss Rachel magkaroon ng honeymoon kung sakaling sila ay kakasal sa hinaharap? Grabe't parang kinilig niya si Miss Rachel nung narinig ito. at si Kuya naman ang sumagot. Sabi niya gusto niya raw sa Burakay. Grabe talaga at sinagot ito ni Kuya kaya parang mabigla din si Miss Rachel at napakaraming fans ang kinilig. Next naman natin nung nila ay kung kailan kaya ang estimated na taon kung kailan magpapakasal daw silang dalawa. Grabe at nakakagulat nga sapagkat si Miss Rachel ang sumagot. Sinabi niya na baka sa 2026 sila ikasal. Grabe talaga at ibang level ng kaswita ng dalawa. Nasasagot na nila ang mga ganitong katanungan. Hindi. Okay. Huwag niyo na pong itanong. <laughs> na ano daw? Huwag na pong itanong about yan. Bakit daw? Ano daw ay... Ano kiramdam nung sinayawan ka ni Rowell at sinuotan ng garter? Ay! Da, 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 da. Alam niyo po, yung sumayaw siya natawa po ako noon kasi... Ang galing gumiling! <laughs> Tapos? Nung <ng pagsaut, laughs> pagsuot, okay lang. lang. Nung pagsuot noon ng garter? Wedding garter man yan. Ha? Huh? Wedding garter. Nakakapangirit siya. Anong ngirit? Nakakatawa. Nakakatawa ko. Bakit? Kasi sabi ko hanggang tuhod daw. Di sabi ba ganang ano doon ng host? Kung gaano ka kata Hindi na susukot doon ga. Doon nagmamatter ga ka? kasi nasabi. sabi. Uh, si Roel, jojowaan to terpahin. Ga. Um... Ano? No. since since nangga natin siya <laughs> <laughs> Secret Expired na. Expired na go Tagal mong sumagot <laughs> Secret sa akin lang yun <laughs> Baldo i-share is i share sa akin lang yun <laughs> Sino malakas humilik? Ito po. Alam niyo po ba? Hindi po ako nagkakatulog kasi ang lakas ng hilik. ng Murag kurig. Peppa Pig. Daddy Pig pala, Daddy Pig. ano favorite food ni Ruel? Hindi niya alam. Adobo. Uh, what do you want? Night or day? Mm. Hmm? Night or day ba daw? Night <laughs> Gusto mo night? Eh, oo, oh, oh, masarap ng night Night kasi hindi mainit mm. Lagi malamig Bakit tong sino para Eresha eh, ng driver? Nakikita <laughs> mo yung driver kapo? Go <laughs> mon Ito yung horse sabi, sabi mo di, sabi, yung mga random tao Random persons I-describe <laughs> eh, ba daw yung tao Yung driver? si David mo na jujuwa yung tutropahin eh tapos na yun ah uh, gusto niya po tropa lang kay David saan ang dream place niyo, honeymoon niyo, if ever man ikakasal na kayo ano po uh, ah uh, saan sa yoga sa akin ano gusto Wala. sa uh, Boracay saan <laughs> Tanong ko lang, roland Dresser. Anong year kayong papakasal sa simbahan watching from Makati? Anong year po? Year 2026. Grabe tagal. Sino malambing? Ay, eh, syempre. Ay, eh, syempre ako. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye.